Ito daw po ang pinakamabisang paraan para gumanda tayo at maayos yung balat natin. Ang tip ni Dr. Cathy Go ay maging masaya. Be happy. Si Dr. Cathy Go kasi, 25 years na siyang gumagamot ng mga pasyente. Nakita niya yung mga taong masiyahin, lagi silang happy. Mas hindi sila inaatake nitong mga sakit nila sa balat. So ito ang payo ni Dr. Cathy Go. Sabi niya, para malunasan ang matitinding sakit sa balat, dapat maging masaya tayo. Katulad ng number 1, eczema. Kung meron kayo eczema, isa tong inflammation sa balat natin, parang namumula siya. Lumalala yung eczema pag kinakamot, kapag naiinis tayo, hindi natin nalalabas yung galit natin, pwede lumabas yung eczema natin sa katawan. Pero kung masaya tayo, mabilis mawawala yung eczema. So nakita nyo, sa mga eczema, kailangan be happy lang. Pangalawa, psoriasis. Maraming may psoriasis, matindi ang psoriasis. Minsan, mamahalin ng mga gamot, talagang namumula yung buong katawan nila. Umaatake na lang yung psoriasis pabigla-bigla. Ang sabi ni Dr. Cathy Go, mas lumalabas yung pantal ng psoriasis pag nagagalit, naiinis, nai-stress yung pasyente. Napatunayan na nagtitrigger ng psoriasis, yung mga flare-up ng psoriasis, pag nagagalit yung tao at humihina ang immune system. So, be happy, gagaling ang eczema, gagaling ang psoriasis. Pangatlo, ang kulubot sa mukha. Ang marami sa atin kumukulubot ang mukha. Mas kukulubot daw mukha nyo pag galit or inis. Siyempre, lagi kang galit. Eh, no? Pag galit, eh, no? Pag galit tayo, kukulubot na dito. Pag galit tayo, magkaka-wrinkles na dito. Pag laging galit tayo, laging lalabas na yung mga lines. So, mas galit ka, lalalim, lalabas ang kulubot sa bibig, sa noo, dito, kukulubot lahat, pati sa leg, kukulubot. So, be happy, ang pinakamagandang tip para gumanda ang balat. Number 4, pangingitim ng balat. Minsan, kaya daw nangingitim itong mga balat natin, palagay natin sa siko. Lagi kasing nag-i-scratch yan eh. Lagi natin kinukuskus. Kuskus. Minsan sa kilikili, laging kinukuskus. Kaya pag mainit ulo natin, di natin namamalayan, kamot tayo ng kamot. Nainis ka eh, kamot ka ng kamot. Pag kinakamot mo yung balat mo, mamaya magsusugat, mamaya maitim na yan. Kaya pag nangingitim yung balat, bawal kuskusin. So, wag mainis para hindi kamutin. Number 5, pimples. Ang pimples, syempre oily siya. Bukod sa mga pinapahid sa pimples, mabisa din yung bawas stress at masaya. Kung masaya kayo, syempre hindi ka puyat, hindi ka stress, mas makakatulog ka mahaba, mawawala din yung pimples mo. Tsaka lalo kang maiinis sa pimples mo, lalong lalabas yung pimples mo. Diba? At number 6, balakubak.
Ang balakubak kasi, ito yung mga nagfi-flakes-flakes, balakubak. May isang fungus yan, eh, ang tawag Pityrosporum ovale. Yan ang fungus dito. Pag mahina immune system, pag naiinis tayo, maglalabas yung mga balakubak natin, magbabalat-balat yan, kumakapal ang balakubak, mangangati ang balakubak pag naiinis. So tandaan natin, basta maging masaya lang kayo lagi, laging happy, pero tuloy-tuloy pa rin siyempre ang gamot sa mga eczema, psoriasis, sa mga kulubot. <clears throat> Tuloy-tuloy lang ang gamot mo. Pero kung masayahin, mas di mo gano'ng iniisip ang problema mo, gagaling ang iyong eczema, psoriasis, kulubot sa muka, pangingitim ng balat, tigyawat, dandruff, at marami pa ibang sakit. Gaganda, gagaling pag hindi kayo naiinis. Okay? Kaya huwag na mainis, be happy na, huwag na mainit ang ulo. So, maganda itong tip ni Dr. Akati. Minsan kasi hindi rin nakukuha itong mga ito. Okay? Salamat sa mga nagbabati. Actually, itong dalawang tip lang bibigay ko sa inyo para at least masabi ko to, ma-share ko sa inyo. So, ganda ng tip ko ha, i-replay nyo na lang. Tapos, pakishare itong post. Kung natutuwa kayo, pakishare. Yan. Sige, Doc, babawasan na mainitin ulo. Oo, actually, hindi lang sakit sa balat yung mainit ulo, ulcer. Sakit sa pag inis ka, maggagawa ng acid yan. Pag inis ka, kikipot yung ugat sa puso. Kaya di ba pag inis kayo, parang, ay, ang bigat ah, ang bigat, inis ako. Mamaya, ma-heart attack. Bago ma-heart attack, na inis. Bago ma-stroke, na inis. Kaya bawas sa inis, na high blood, yung mga kati-kati lumalabas pag nainis, di ba? Ngayon, meron pa ako isang napakagandang tip. Ito na yung last and final tip ko for today. Short lang gagawin kong video po. Mag-iingat tayo dito sa infections at any infection dito sa ating danger triangle. Hindi nyo pa naririnig yan, ha? Pero tinuturo to sa medical school at pinaalala sa akin ng isang kaibigan ko, medical student, Our Lad Tantengco ang pangalan niya. Meron tayong danger triangle. Pag may infection dito, tandaan nyo, very deadly yan, pwedeng mamatay ang pasyente. Ito po yung danger triangle. Pakita ko ha. Yan. Ang danger triangle mula dito sa noo, yan, pa-triangle sa ilong hanggang bibig, pag ganyan. Dito, ito yung triangle niya. Dito, dito, sa bibig, sa ilong, nandyan. Kung meron kayong tigyawat, may tigyawat dito. Yan, dito sa ilong, banda rito sa loob, dito sa labi, bawal tirisin.
Pag tiniris mo ang pimples dito, papasok yung bakterya dyan, at pag pumasok, pwede pumunta sa utak. Pag pumunta yung bakterya sa utak, magkakanana yung utak, merong namamatay. Tawag po natin dyan, cavernous sinus thrombosis. Delikado tirisin ang tigyawat sa ilong na nandito sa danger o deadly triangle. Isa pa, nagbubunot ng buhok sa ilong, bawal na bawal din yan. Pag binunot mo itong buhok sa ilong, binunot mo, magkakasugat yan. Pag nakasugat yan, tingnan natin ha, bubuksan ko to. Pag nagkasugat yung ilong nyo, papasok yung infection dito sa loob ng utak natin. Yan, papakita ko. See? Butas kasi yan eh. Itong danger triangle, pag pumasok yung infection, papasok yan dito. Papasok sa utak, magnanana, mamamatay yung pasyente. Cavernous sinus thrombosis, kababayan natin, may nagko-comment, marami nang namatay dahil dito. So, tandaan ha, danger triangle, ulitin ko, mula sa noo, dito. Kasi ang veins niya magde-drain sa utak. Bawal tirisin ang pimples dito sa may ilong, sa labi, pwede mamatay. Kaya share and tag a friend tayo dito para mabasa ng anak natin. Bawal din magbunot ng buhok sa ilong. Pag binunot mo, magsusugat yan. Papasok sa utak yung infection, delikado, may namamatay. Kung may buhok sa ilong, i-cut na lang. Meron namang mga nose clipper, may mga machine panghila, pang putol, pero hindi dapat binubunot.